The holidays, let's say Christmas or New Year, yung pagbagong inom. Pag uminom ng maraming alak, within twenty-four hours, magloloko yung tibok ng puso. Ito, magloloko siya. Magkakaroon ng atrial fibrillation, magloloko siya within twenty-four hours at aatakihin sa puso. Maraming namamatay sa December twenty-five ng umaga at January one ng uh, uh, madaling araw or December thirty-one ng gabi. Maraming namamatay, maraming napapasok sa emergency room, at siguro ilang daan-daan namamatay dahil sa holiday heart syndrome. Yan ang tinatawag natin. Dahil ang daming, una-una, bakit inaatake sa puso yung mga tao? Diba dati, Doc Lisa, may pasyente tayo, barangay captain, na holiday heart. Kaya nga tinawag na holiday, nagkaroon ng holiday, tapos nag-heart attack. Holiday heart attack. Iba naman tawag, Merry Christmas coronary, na coronary heart disease. Kasi nga, hindi naman sanay uminom ng alak. Di ba? Hindi, hindi naman umiinom. Tapos bigla-bigla, pag holiday, uminom ng marami. Hindi kinaya ng puso. Nagloko yung tibok. Okay? Katulad nito, may congestive heart failure, lumalaki yung puso. Ano ang delikado sa pag-inom ng alak? Ngayon, ang recommended ko sa mga kalalakihan, kung umiinom kayo, ang maximum is dalawang beer sa isang araw, uh, dalawang wine glass sa isang araw. Yan, ito. Maximum yan, nasa kalalakihan, dalawa nito sa isang araw. Dalawang beer. Uh, pili ka lang, hindi pwede dalawang beer, dalawang wine glass. Tapos kung hard drinks, dalawang shot. Yan ang maximum in one day. Hindi pwede yung hindi ka inom ng isang linggo, ipunin mo, hindi po pwede yon. Sa kababaihan, ang maximum natin, isang, bo- isang baso lang ng beer, isang wine glass, tsaka isang hard drinks. Yan lang ang maximum sa isang araw. Kasi pag sinobrahan nyo, dyan na magkakaroon ng mga bad effects, dyan na malalasing eh. Ang problema kasi, ito yung mga side effects ng alcohol. Kaya para sa akin nga, kung hindi kayo umiinom, mas maganda hindi na lang uminom eh. Ito, una-una, side effect, pakita natin ha. Sa mga alcoholic, yan, magkaka-ulcer kayo. Kita nyo, dahil sa wala kayong, walang laman ng tiyan, Doc Lisa. Diba? Tapos uminom ng alak na gas-gas tuloy, dumugo. Makita-kita mo, ang pula, ang dugo. Oh. So nabutas yung tiyan, nagka-ulcer, mahapdi yan sa tiyan, ha? So lahat ng mahapdi yan tiyan, baka may ulcer na kayo. Ang sikreto dito, lagyan ng saging, di ba? Lalagyan natin ng saging. Lagyan nyo ng saging yan. Inuman nyo ng tubig para mahugasan. Mahugasan natin to. Ang second problem, ito, pwedeng mabutas ang tiyan. Perforation. Yan, oh, butas, oh. Ang lalim, oh. Ganda ng model natin, eh. Kung hindi pa malala, gasgas lang. Ang gasgas tawag gastritis. Kaya ang gasgas, gastritis. Pag may butas na, ulcer na yan.
Pag nabutas to, pumunta na sa likod, lumabas na yan, perforation na yan. Pag perforation na ka, maoperahan na kayo agad. So, sa lahat ng umiinom ng alak, mag-ingat kayo dyan, ha? Baka mabutas tiyan nyo. Sa lahat ng ayaw kumain ng breakfast, almusal, walang laman ang tiyan mo ng twelve hours, may acid yan eh. Acid eh. Yung acid, baka, baka sirain ng gastric acid yung tiyan mo. Pag nasira yan, masisira, ah, sasakit ang tiyan mo. Pwede kayo, pwede mabutas, may namamatay, naoperahan po yan. So mag-breakfast para hindi ma-ulcer, kakain four to five times in a day.